Hello guys, uh, Dito to kakalawangin to guys oh. Lagyan nyo yung tape guys to. Lagyan nyo dito Yung dati guys, yung ano Yung guma Nilalagay dito, wala, kinakalawang to guys To kinakalawang Ngayon guys, tape ninyo ilagay guys Electrical tape Bibili lang kayo ng hardware To guys oh, ganito yung paglagay guys oh Yan Guys, ganyan lang ilagay guys oh yan, tipong lagay nyo guys para hindi kalawangin to. Tipong rim. Yan guys, oh. Yan guys, so oh. Simple lang guys. Electrical tape lang guys, kahit apat na balik guys, eh, ano nyo, apat. Apat na patong. Maganda dito guys, dipinsa sa ano, yung matulis dito, yung usulin na rayos. Matibay din yan, matibay pa sa ano yan, guma guys eh. Ito guys, maganda talaga to, hindi makapasok yung tubig dito. Ano. Ayan. Ayan. Oh makapasok yung tubig dito guys oh. mm. yes, yan lang guys, simple lang guys ayan okay, yan guys, oh yes, oh yes, oh, yan oh yan oh, ito na kalawangin niya, hindi makalasok yung tubig dito ayan okay na guys okay guys, oh, tingnan mo guys, oh oh, oh, oh mm. ayan ayos na ayos guys, oh, lapat na lapat oh, oh mm. Wala to, hindi to kalawangin guys Hindi ka tulad sa ano, buma guys may Kalawang eh Ambil lang nyo, tusok lang nyo dito Ang yes oh, tusok lang nyo guys oh Ayan, tusok lang nyo guys, oh. yan Ang oh. yes oh Ayan Ayan yan, tiba na yung oh. yes o, oh. Ayan, yes, may butas na yes Ayos na yes Ting Ito lang yes, kasing pinis oh Push din ganyan. ganyan guys o. Oh. Ayan. ganyan guys, oh. yes. guys interior. So interior guys o. Oh. Yes, interior ganyan. Oh. Ganyan. Oh. Oh. ganyan guys. Oh. Apo, mm. Mm. Ito na ilagay mo guys o ito. Ilagay mo ganyan. Yung ito. Ito na lang. Ang ganyan guys o. Tapos Hmm. Hmm. lang ipit ito Ganyan guys, ganyan ko dito eh. Ayan. Ako guys, hindi ako marunong dati guys. Sa YouTube lang ako natututo guys. Tapos magkitin ito ganyan ito. Eh. Ayan. Tapos yan. Tapos, pasok mo to. Ayan. Pakal mo to. Tapos sila. Ayan guys, o. Oh. mo to guys. Ayan, ah, ganyan. Pasok. Ayan. Hindi ako nag-aaral guys. Sa YouTube na ako natututo. Yes guys. isimple lang ito guys oh. ayan tapos tapos guys pindutin mo ito guys ayan para hindi maipit. ayan oh. para hindi maipit yan dito guys oh. dito o paminsan dito Maipit yung interior ayan tapos guys ito unahin mo dito guys sa oh. may pito ayan unahin mo sa may pito ayan para hindi maipit ito oh. So, bagay mo dito guys para mailat na.

Hmm. Hey guys, thank you thank you so much I love you